Mga katupa, mga kaibigan, ayon po sa iba't ibang mga religion, iba't ibang mga sekta, lalong-lalo na ang Dating Daan or MCGI sa ngayon. Alam nyo ba, mga katupa, ayon sa kanilang pangangaral, na si Kristo daw kuno ay hindi nilalang ng Diyos, sapagkat si Kristo daw ang siyang manglalalang. May katotohanan po ba ang ganyang aral? Mga katupa, alamin natin, mga katupa, kung ano nga ba at paano nga ba ang kaparaanan ng Diyos sa paglikha or paglalang sa tao. Mga katupa, mga kaibigan, pag-usapan natin yan. Kunting kaalaman, kunting teorya tungkol sa kaparaanan kung paano nga ba ang ginawang paglikha ng ating Panginoong Diyos sa tao. Alam niyo po ba, mga katupa, na ang Panginoong Diyos ay meron pong limang kaparaanan para sa paglalang or paglikha sa tao? Una po, mga katupa, alam naman natin na ang unang taong nilikha or nilalang ng Diyos ay ang lalaki or nagngangalang si Adan. Nilalang ng Diyos si Adan sa pamamagitan ng alabok. Yan po ang unang kaparaanan ng Panginoong Diyos sa paglikha. Nagmula sa alabok. At ito'y kanyang hiningahan at naging kaluluwang may buhay ang isang taong nagmula sa alabok. Pangalawa, mga katupa, alam nyo ba na meron ding kaparaanan ang Panginoong Diyos sa paglalang sa babae? Alam naman natin, mga katupa, na ang babae ay nagmula sa lalaki. Ganito yun, mga katupa, ang pangalawang kaparaanan ng Diyos sa paglikha or paglalang sa babae. Ang unang paglalang nga, mga katupa, sa lalaki ay nagmula sa alabok, at nang ito'y naging tao ay kanya itong pinagpahinga at pinatulog ng mahimbing. At nang si Adan ay napakahimbing na ng tulog, ang Diyos po ay kumuha ng isang parte sa katawan ni Adan na tinatawag na tadyang. Sa madaling salita po, ang tadyang po, ang ibig sabihin po sa English ay ribs. Yun po ang kinuha ng Diyos, isang parte ng ribs sa katawan ng tao para gawing babae. Sa pamamagitan po ng isang tadyang na nanggaling sa lalaki, ay naging babae po ito, na ang pangalan ay si Eva, at ito'y ibinigay ng Diyos sa lalaki upang maging kabiyak. Ganun po ang pangalawang kaparaanan ng Diyos sa paglalang o paglikha sa tao. Pangatlo po, mga katupa, Ang kaparaanan ng paglalang sa panahon ngayon ay sa pamamagitan po ng dalawang magkasintahan. Sa madaling sabi ay mag-asawa. Sapagkat ayon nga sa ibang talata, ginawa ang babae para sa lalaki at iiwan ng babae ang kanyang mga magulang at sasama sa lalaki upang sila'y maging isa. Sa madaling sabi po, sila po ay magiging mag-asawa. Ganun po, mga katupa, ang nakatala sa Biblia. Kaya, mga katupa, ang pangatlong kaparaanan po ng paglalang sa tao sa pamamagitan po ng dalawang mag-asawa. Sa bahay bata po ang pangatlong kaparaanan ng Diyos sa paglalang sa tao. Yan po ang pangatlo. Pang-apat po, mga katupa, sa kaparaanan ng paglalang sa tao na kailangan nating ipanganak na muli. Sapagkat inutos nga ng ating Panginoong Kristo na ang sinuman anyang pumasok sa aking kawan ay magkakaroon ng kaligtasan. Sa madaling sabi po, kailangan natin ipanganak na muli. Pumasok tayo sa kawan para tayo ay mabautismuhan. Doon tayo ipapanganak na muli para magbagong buhay. Yun po ang apat na kaparaanan ng paglalang ng Diyos para sa tao. Panglima po, mga katupa, eto na po yung kanilang pinagtatalunan, pinag-uusap-usapan na si Kristo daw anya ay hindi po nilalang ng Diyos. Sapagkat si Kristo daw anya ay siyang manlalalang. Kaya paano nga ba naman siya lalalangin or lilikhain sapagkat siya nga ang manlalalang? Mga katupa, maling-mali po ang inyong pagkaunawa. Maling-mali po ang inyong paniniwala. Si Kristo po ay nilalang ng Diyos. Ipinanganak po ng isang berhen na si Maria. Yun po ang limang kaparaanan ng paglalang ng Diyos. Si Kristo po, sa pamamagitan po ng isang babaeng malinis, ipinanganak po si Kristo sa pamamagitan po ng Espiritu Santo. Yan po ang kaparaanan ng Diyos sa paglikha o paglalang sa ating Panginoong Kristo. Hindi po siya nilalang sa pamamagitan ng dalawang magkatipan. Nilalang po si Kristo sa pamamagitan po ng banal na Espiritu Santo. Yun po, mga katupa, ang limang kaparaanan ng Diyos sa paglalang o paglikha sa tao. So mga katupa, mga kaibigan, sana sa maiksing teorya, kaalaman na may katotohanan na nanggaling po sa banal na kasulatan, ay nagkaroon po kayo ng banal na pagkaunawa sapagkat yun po ang katotohanan. Maraming maraming salamat po, mga katupa.